車未停穩，請緊。請乘客緊握扶手，注意安全。下一站，玫瑰園。 Roseville Plaza。下一站，玫瑰公園。Next stop, Roseland Garden。車未停穩，請緊。請乘客緊握扶手，注意安全。下一站，奧林匹克大馬路。 Roseville Plaza。下一站，奧林匹克大馬路。Next stop, Olympic。
Ay, hello guys, kababa ko lang ng bus. Ayan. At dito ako daan. Hello, good morning, good morning. Hindi ako makapagsalita sa bus kanina kasi nga ano, daming ta <laughs> wala namang tao. Kaso may tao sa una ko, nahiya naman ako. <laughs> Um, pag nagsalita ako, maingay. Yan, dito na ako guys. Nagsalita sa baba. Ayan, good morning, good morning sa lahat. At mega love shout out. <laughs> Mega love shout out sa lahat-lahat dyan. Ayan, hanggang dito na lang guys. At ako'y malilate na. Ito, ikot na natin to. Ayan. Ayan, nandito ako sa Taipa. Ayan.
At ako'y tatakbo patawid. <laughs> Andun yung, yung basta pala sa dulo. Dito sana ako tatawid kaso walang line. <laughs> Walang line. <laughs> Walang guhit-guhit na puti. <laughs> Puti. Ayan, nandun ako papunta. Sige na guys, bye-bye. Ayan. Lakad-lakad na naman tayo. Sabi ko, dating ako twelve, pero ano oras na? Bahala sila dyan. <laughs> Ayan, may nakita na akong puti. <laughs> Puti, puti. Alam niyo na kung anong puti, guys. May, may gusto din akong puti. Puti na mongi-mongi. <laughs> Puti na mongi-mongi. Aroy. Ayan, at hanggang dito na lang guys. Bye-bye. Ayan, may nakita ako. Pilipino. Ayan. Sabi ko guys, bye-bye na. Tapos, ayan, tatawid na ako. Ando ko na lang guys patayin sa may bandang park. Ayan. Ayan, naka ten minutes na ako. Sabi ko ano lang. Ah, eight minutes. Ah, puti, puti, na mungi, mungi. <laughs> Ay, nako. Sabado na naman. Pag Sabado guys, ganyan trabaho ko, lakad na lakad, <laughs> lakad na lakad. Nandun ako galing sa isa kong amo. Ayan, nandito na naman ako sa pangalawa. <laughs> Mamaya, may pangtatlo pa. Ayan. Ganda dyan guys, pumasok ko, pero wala na akong oras. May ano dyan, may isda. Anong oras na ba? Oh, late na ako. Ganda dyan mag-vlog sa loob. Ayan. Pero hindi pwede. Kasi late na ako. Ayan. Dito muna ako. Maganda dyan sa loob na park. Dati dito yung, dito yung lola ng amo ko guys. Ako dito. Lagi ako dito dati. May kuskus ako dyan. Ayan. Uy. Wala pala akong tubig. Kailangan kong, kailangan akong bumili ng tubig. Mahirap na matuyuan. <laughs> T T T na nga. Tapos hindi ka pa iinom ng tubig. Diyos ko mio, oy. Tuluyan na talaga <laughs> maging T T T na to. <laughs> Pag hindi ka pa iinom ng tubig. Diyos ko. Ay.
Limang taon ng T D D, tapos hindi ka palagi inom ng tubig. <laughs> Kailangan natin magtubig na magtubig. Kahit walang change oils, basta inom ka lang ng inom ng tubig, mababawi din yan guys. <laughs> Kahit limang taon. Walang imposible sa tubig. <laughs> Hindi ka matutuyuan. <laughs> Kalukang vlog to. <laughs> Sige na guys, dito na lang at maraming checkpoint. <laughs> May checkpoint ni harang ito. Ay, naku. Bye-bye na guys. Ah, dito na lang, hanggang dito na lang guys. Ah. Bye-bye na, bye-bye. Alright. Kasi may mga, may mga bantay. Ayan oh. Ayan. Saan na ba ako? Baka maligaw ako guys. Ah, dito pala. Ayan, pero malapit na ako. <laughs>